Ayan po mga kapatid. Pumunta po kami sa Best Budget. Sobrang laki po ng tubig. Ayan po. Pumasok na po yung kasama ko. Sobrang laki po. Tignan niyo po mga kapatid, oh. Yung bayan ng Masantol. Ayan po yung bayan ng Masantol mga kapatid. Sobrang laki po ng tubig. Kulang na lang po, bangka na yung dadaan dito. Ayan po. Lubog na po yung mga nakatira dito mga kapatid. Lubog na po yung mga bahay nila. Yan, halos lahat po lubog na yung mga bahay. Ayan, oh. Yung flooring po nila lubog na lubog na mga kapatid. Oh. Yung best budget na lang yung medyo mataas po. Ayan. Sobrang laki, laki ng tubig.